Good morning, guys. Ito po ang Rialto dito sa Venice Grand Canal. Rialto, yan ang Rialto Bridge. Yan. Ito yung office ng Monaco. Dito kasi yung sakayan ng mga papunta ng Lido. Ang daming turista, guys. Oh. Puro turista tong mga ito. Hmm. Diyan din ang babaan at sakayan ng water bus. Ito ay taxi. Ito. Yan. Susuong sila dito yung mga gondola. Diyan sa ilalim. Iikot. Hmm. Ito ang iskinita dito sa Rialto. Ito ang iskinita. Yan, puro hagdan dito. Lahat dire-diretso yan. Lahat ng mga tawiran ay puro hagdan. Ito, bus line two. Yan yung Rialto Bridge. Dito araw-araw, busy ang persons. In and out ang tur- turista. Silang nagpapasikip ng mga iskinita, daan, bus. Pero ang laking income dito sa Venice. Yan. Pinupuntahan din yan, Rialto Bridge na yan, dahil malawak ito. Na kung itong side na ito, dito lang yung sa may pababa. Ayan. Ito. Mga restaurant, hotel restaurant. Dito sa tabi. Ayan. Waiting na naman ito mga sasakay ng gondola. Pila-pila. Yan ang Rialto Bridge.
Ito, mga restaurants. Daming tao. Ito ang Rialto Bridge. Isang side ito, yung pababa. Doon sa kabilang side na naman yung paakyat. Ayan, aakyat ako ngayon dito sa hagdan kasi pupunta ako doon sa palengke ng isda at saka gulay. Daming tao. Lalo na pag Sabado guys, siksikan ng hirap mamalengke. Ito yung isang side. Dito ako sa gitna na hagdan. Dadaan mas maluwang. Mayroon din sa isang side doon. Ay, bababa ako. <laughs> Hirap umakyat. Taas itong Rialto Bridge eh. Ayan o. Ano. Ayan, nakakarelo ako mamalengke. Pero pagbalik ko mamaya din ako dadaan dito. Sasakay na ako ng water bus. Maglakad lang ako ngayon dahil gusto kong maunat-unat yung mga paa ko. Ito yung isang bridge niya oh, sa kabilang side. Hmm. Ito yung funda ko. Hmm. Ito yung pinakapalengke ng malaking palengke ng Venice. Dito ang mga bagsakan ng isda. Lahat ng klase ng isda ata <laughs> dito. Ito naman mga side vendors. Oh, andyan yung ano.
Kaya bibili na ako ngayon ng isda para hindi ako lalabas sa Sabado dito dahil sobrang siksikan. Napakaraming tao pag Sabado. Ayan. Ito ang plaza ng ano, square ng ito ang pinakamalaking clock dito. Yan, twenty-four hours nagatulo dito ng tubig para malinis ito. Naliligo din mga kalapati. Patungo na ako sa may isdaan, guys. Dito, maraming mga, ito ang bar, laging maraming tao dito. Kahit standing position lang sila. Iinom ng mga appetizer. Ito, ito tindahan ng mga, ito, mga sombrero. Yan. Pag summer talaga naglalabasan ng mga klase-klaseng mga sombrero dito. Yan, puro sombrero. Ayan. <clears throat> Dito sa may plaza-plaza nila dito ito. Mga ibang lahi nagtitinda dyan. Ito yung sakayan ng Vaporetto o water bus dito sa Rialto. Ah, dito. Ito ang station ng Rialto Mercato. Rialto Mercato. Hmm. Dito, bago ka sasakay ng water bus, ipansak mo yung card dito. Yung, kasi may nabibiling ticket o mayroon din yung monthly na binabayaran.
So, andito na ako sa palengke guys. Mamimili na ako. Ayan o, sili. Ang daming siling maanghang. So, hanggang dito na lang ako guys. Mamami-, mamimili muna ako. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.